Hi everyone! Welcome to the Empath Tarot Guides. Another love reading, timeless and general. Take what resonates lang po. Maybe some part of the reading makaresonate kayo. Some part of it hindi. Or parang kwento ninyo ito. Yung buong reading ay nakaka-resonate kayo. Or hindi, totally hindi naman kaya dahil iba't ibang mga energies, iba't ibang mga love connections. Tingnan natin ngayon, this is a full moon reading. Full moon po ngayon. Napakalakas ang energy ng moon. Makakatulong sa inyong mga meditation and manifestations. Bakit? Kasi kapag full moon, so malakas ang iyong emotional energy, di ba? And emotions, isa yan sa mga napakalakas na way in order for your manifestations to achieve or to come true, di ba? Kasi emotion is energy and it amplifies. No, it amplifies your manifestations. Itignan natin ngayon kung ano ang ating mababasa, mga love messages. Spirit guide, send me more messages. Anong love connections ito? Lessons in life and guidance ang nais na inyong ipabatid sa amin. Okay, more messages sa Spirit Guide. Okay, ano kaya ang mga energies na ito? At ano ang mga nais ipahiwatig, mga mensahe? Nine of Swords. Kaya maingay ang aking alaga. Two of Swords, puro swords. Three of Pentacles. King of Swords. Six of Pentacles. Three of Swords. And Five of Cups. Kuha pa tayo. Bottom of the deck, Knight of Wands, and isa pa. Ten of Swords. So, malakas ang mga energy dito ng mga swords, mga air sign yan, at ng pentacles, mga earth sign. So, mga air sign, Gemini, Libra, Aquarius, mga earth sign naman ay mga Virgo, Taurus, and Capricorn. Okay? So, I can sense here, you are broken-hearted because nag-end na inyong relationship. Ten of Swords dito, painful ending dahil sobra na, no, heartbreak, betrayal, loneliness.
And so much regrets sa nangyari sa inyo ng person ninyo. Ibig sabihin yan, no, yung parang sobrang tindi ng nangyari sa inyo, ito yung matinding kalungkutan nangyari sa inyo ng person mo dahil maaaring merong betrayal na nangyari dito. Oh, may ginawa yung person mo na kung saan sobra ka nasaktan at tinapos mo na agad. O, parang hindi ka na nagpatumpi-tumpi pa, sobrang masakit, break na tayo, tapos na. Ano na nangyari dito? Well, dumating dito yung time na gusto pa niya ayusin, teamwork, yan, cooperation. Gusto niyang bumalik, gusto niyang ayusin. Nandito si Knight of Wands. No, parang ito yung, hindi naman to agad-agad eh. Maaring lumipas yung panahon nito pagkatapos ng, ayan nga, tinapos mo na yung relasyon ninyong dalawa. Ang mas nangibabaw sa'yo ay mag-move forward sa iyong buhay. Pero dumating yung time dito na yung person mo, maaari na pagtantunan niya ang kanyang naging kasalanan sa iyo, ang kanyang nagiging pagkakamali. Gusto niyang bumalik, ayusin, dahil yung King of Swords dito, ibig sabihin yan, meron ng matinding, alam mo yun, yung parang clarity, yung mental na sabihin natin na clarity para sa kanya na napakalaki ng pagkakamali na nagawa niya sa'yo, maaaring pinagsisisihan na niya, kaya gusto niyang maibalik muli. Yung Knight of Wands dito, gusto niyang ma-ignite muli yung samahan ninyong dalawa at gusto niyang ayusin. Gusto niyang sabihin natin kung ano may nagawa niyang pagkakamali ay kanyang totally, no, nire-regret na at gusto niyang maging maayos kayong dalawa. Ngayon, syempre, eto kam, si Two of Swords. Indecisive ka. Hindi ka, pinag-iisipan mo mabuti, yes, babalik ba? No, hindi na. Kasi nga, mahirap eh. Sobrang minahal mo yung taong yun, may nagawa sa iyong kasalanan, sobra ka nasaktan, at yun ang naging dahilan, kaya nga tinapos mo na. Pero maybe merong mga realizations dun sa person mo. And that's the time na gusto niyang i-work out ang inyong relationship.
Ito rin yung dumating na matindi sa person mo, Nine of Swords dito. Meaning, no, may mga panahon niya na hindi siya makatulog sa sobrang tindi ng kanyang mga, ano mo, yung realizations na yon, mga nagawa niyang pagkakamali, pagsisisi. No, it's more of your person realizing yung kanyang fault at yung matinding pagsisisi at nais niyang bumalik sa'yo. Pero syempre ikaw, masyado ka nasaktan, kaya hindi naman basta-basta, no? Kaya dito, mahirap na desisyon. Kung babalik ka, papayagan mo siyang pagpatuloy ang inyong relationship. Kung hahayaan mo na parang bigyan siya ng pagkakataon or totally wala na. Kasi sobrang sakit eh. Ano ba yung mga nais niya sabihin sa'yo? Ano ba yung mga regrets na yon? Ano ba yung mga hidden truths na yon? Kasi sa sobrang tindi ng pagsisisi niya eh. No, yung realizations niya, sa minsan niyang, dito sa reading na to, I can sense na minsan lang siyang nagkamali. Pero matindi, kaya sobra ka nasaktan. Maaring nahuli mo siya, no? Yung minsan niyang pakikipaglandian, ganun. Pero syempre masakit yun. Ito yung mga panahon na hindi kayo magkasama. I don't react when people mention you. I want you. Kaya nga gusto niyang bumalik sa'yo. Just being near you is intoxicating. At ito na nga, I regret lying to you. Ito na, pinagsisisihan na niya ang ginawa niyang pagsisinungaling sa'yo. Kaya naman, itong person mo, matindi ang kanyang mga regrets, pagsisisi, at nais niyang bumalik sa'yo. Bibigyan mo ba siya ng pagkakataon? Nasa sa'yo yan. Kuha tayo ng message para sa inyo. Lagyan natin yan dito.
Redirect your thoughts, focus on what you want to attract in this relationship, not on what you fear will happen. Kasi ito yan, no, dahil minsan siya nagkamali sa'yo, diba, parang ang nangyari siya, nasa isip mo is palagi niyang gagawin yon. Kung bibigyan mo siya ng pagkakataon na tatanggapin muli siya, patawarin, tatanggapin, no, you have to redirect your thoughts kasi nga dito sa energy na to ng person mo is matindi ang kanyang pagsisisi sa nagawa niyang pagkakamali. Once you forgive and you accept that person, you have to redirect your thoughts. Sabihin niyan, kasi palagi nandiyan sa isipan mo na uulitin niya ulit yun. So, you have to make up your mind na once you accept that person, kailangan magsimula muli kayo. Huwag nyo nang balikan pa yung mga, sabihin natin, huwag mo nang ibalik sa kanya araw-araw yung nagawa niyang kasalanan. Kasi, what if gusto na talaga niya, nagbabago na talaga siya at gusto niyang makabawi, pero kung araw-araw mo sa kanyang ipapamukha yung kanyang naging kasalanan, no, parang ang mangyayari niyan is hindi lang magiging maayos ang inyong relationship. Araw-araw yan na may pagdududa, araw-araw na hindi magiging maganda ang takbo. Okay, kuha pa tayo ng another message. So, dito rin pala, no, so, in order for you to have a, sabihin natin, muling, yung new beginning para sa inyong dalawa ng person mo, no, you have to focus on what you want to attract in that relationship. No, mag-focus ka lang dun sa thoughts mo na tunay siya nagbago at bumabawi sa'yo at hindi na niya ulit gagawin yon. No, nandun yung sabihin natin, pagkatiwalaan siya muli, at the same time, you have to know how to set boundaries na para alam niya. Para alam niya kung ano yung mga boundaries, no? Actions speak louder than words. If you want to know what someone is feeling, watch what they are doing. So, this time, no, kailangan actions speak louder than words. Kailangan dito maipakita na ng person mo through actions yung kanyang tunay na pagbabago at pagbawi sa'yo.
So, again, kung ito yung unang pagkakataon, sabihin natin, ito lang talaga yung pagkakataon na nagkasala siya, maaari naman bigyan ng chance. Pero, once lang ha. Pero kung paulit-ulit niyang ginagawa yon, ay hindi. Ibang usapan po yun. Palagi kong sinasabi, ibang usapan yun. Kapag paulit-ulit ang ginagawa. Pero kung ito lang yung unang pagkakataon na nagawa niyang kasalanan, everybody deserves a second chance. Especially kung may tunay na pagsisisi sa tao. Okay? So, yun lang. Maraming salamat po for watching. Please don't forget to like, share, comment, subscribe, follow me on Facebook and YouTube. Have a good day po and God bless.